Kain mo pa rin ba ang iyong mga masasarap na dishes, lalo na itong overload?
Boss, babay na boss. Boss, babay na. Yes, araw-araw yan ang kinakain ko. Magti ten years na, charing. <laughs>
<laughs> Dahil syempre kailangan mo pa rin tikman lagi para masigurado yung quality, di ba?
Oo, oo, oo. Kinakain ko pa yan.
Ano ba ang pamantayan ng masarap na pares para kay Diwata?
Alam mo, ang masarap para sa akin, yung mabusog ako at maging kontento ako sa kinain ko.
Mm. Pero, di ba may beef din to? May beef pa rin ba na sinaserve dito sa inyo?
Beef? Ah, meron beef pero pares ano na yon. Ang tawag ko doon pares buto-buto or pares bulalo. So ayan yung beef ko. Kasi dati yung beef pares ko, pinalitan ko nitong lechon pares in rice ko kasi walang masyadong bumibili. So dito, ito, dito siya mas marami. Kaya dati yung beef pares ko, yun talagang tinda ko, at saka yung beef mami.
Mm-hmm.
Kaya lang, simula nung nagtinda ko ng binago ko yung menu ko, yung Diwata Pares Overload, ginawa kong lechon kawali at saka chicharon bulaklak, doon siya nag-boom.
Boom talaga.
Kaya ah, may beef pa rin ako pero ginawa ko naman siya pares bulalo, mas maraming laman.
Okay, so ganito gagawin ko dito, sasabawan ko to. Normally, binubuhos to dito, di ba?
Oo, nakahiwalay talaga siya, nakabuhos talaga yan kasi pares tayo eh.
Tapos lalagyan ko ng garlic.
Yes.
Tapos lalagyan ko nito. Pwede ba kahit gaano karami?
Yes, depende yan sa gusto mong gaano karami yung ilagay mo.
Lagay-lagay? So yung customer, lagay lang siya ng lagay dito.
Customer, oo, lagay lang ng lagay.
Ito na, matitikman ko na ang Pares Overload ni Diwata. Ito yung chicharon bulaklak, ano?
Boss, boss, boss,
Hello, ho? Naiinggit na po ba kayo sa akin? Kumain na ho ba kayo? Ay, tapos na. Naman pala pinipilahan. Masarap. Mura na, masarap pa.
Ay, yung iba kasi, ako naman, hindi ko naman sinasabi masarap yung pares. Kung gusto nila, gusto nilang matry, gusto nilang ma-experience, okay lang.
Masarap. Masarap, masarap.
Kasi yung iba, di ba, marami kasi ako nakikita nagko-content dito, nakakain, tapos maraming aw-aw sa social media. So, depende naman yan sa inyo. Hindi ko sinasabing masarap, pero gusto nyo tikman at kayo na mismo ang humusga kung gaano.
Ito ang pamantayan eh ng masarap. Nasasarapan po ba kayo? Ayan, sila nagsasabi. Tapos itong Chicken Joy, magkano ulit itong ganito kalaki?
Ah, depende sa size. Ngayon kasi mal- malalaki siya. So, under rice yan, one twenty. May kasamang soft drinks pa rin, may free water, may libreng sabaw. So, one twenty naman yan. Pero pag mas maliit yan, one hundred lang din under rice.
Nakita ko nga yung interview mo kasi minsan maliit yung manok na dumadating.
Oo, depende kasi sa dating.
So nag-change ka na kagad ng price.
Nag-change naman tayo ng price, oo. Pero pag malaki talaga, usually kadalasan malaki, so one twenty siya. Pero hindi na siya masama kasi um, naka-under rice ka na, sulit na talaga sa one hundred twenty pesos kasi may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa at the same time.
Ito, one twenty to.
Pag nabitin ka sa soft drinks, may free water naman tayo. So yun.
So ito, one twenty na itong hawak ko ngayon.
Oo, one twenty yan. Unli rice yan, may kasamang soft drinks.
Masarap. Anong, pwede mo ba i-share anong timpla nito? Bakit siya malinamnam? Buo yung lasa?
Ano? Ano lang, nilagyan ko lang ng magic sarap yan. Masarap na ba? <laughs>
Magic!
Magic sarap lang yan, ilagay ko. Tapos yan, prinito ko, yan na yun. Oo.
Yan. Magic sarap lang daw. Magic At twenty-four hours ang operation ni Diwata dito.
Yes. Ah, twenty-four hours. Ah, may shifting lang tayo ng dalawa. May night shift saka day shift sa mga tao.
Ano yung pinakamahirap na shift? Sa umaga o sa gabi?
Parehas lang, pero mas maraming tao sa gabi kumpara sa araw.
Kasi nga yung init, no? Hindi masyado.
Mainit kasi, oh. Maraming tao sa gabi.
Diwata, paano pag umulan? Anong nangyayari?
Ano, mga waterproof naman daw yung mga kumakain dito, kaya problema sa ulan. Pero hindi, ah, may mga tent naman tayo, pero nagpaplano ako kung papagandahin ko ba, eh, bubunguhan ko ba siya. Kaya lang syempre, di ba pinapwesto lang tayo dito.
Mm.
So, hindi naman pwede na gawin na lang natin. Kailangan natin talaga muna magpaalam, makipag-coordinate dito. So, nagpapwesto ko, pwede natin lagyan ng bubong. So,
At saka hindi, mura na naman, masarap na naman. Kung ganyan yung panahon, minsan nga mas masarap ang kumain pag umuulan, di ba?
oo.
So pwede pa rin silang pumunta rito.
Pero sisiguraduhin ko naman na hindi kayo mababasa kasi may mga tent tayo na kung hindi na pwede yung ibang tent niya, mababasa, papalitan natin ng bagong tent.
Tulad nito, pag umulan nito, hindi naman sila mababasa rito kung saan tayo nasa lugar na to.
Oo. Tama, tama.
Okay. Tapos, baka Diwata maganda rin, ma-tour mo ko dito sa iyong lutuan.
Ah, sa lutuan? Okay, pwede naman.
Ha? Kung ka, magtutour tayo ng lutuan. Habang nagsiset up sila, kainin ko lang to.
Okay, sige. Mo doon kasi papunta kami. Ayos.
Ang sarap.
Ano lang naman, kung ano-ano lang, creation lang namin yan eh. Nilagyan ko lang yung mga kuning-kuning. Ayoko sabihin sikreto ko, bulong ko na lang sa'yo mamaya. Baka mamaya, alam mo naman, mamaya gayahin nila, di ba?
Baka gayahin, oo.
Oo. So, yung sekreto ko, ibubulong ko na lang sa'yo. Pero yung sekreto mo, bulong mo rin sa akin. Dapat, ah, oo.
Okay, okay, meron.
Ibulong mo na lang. At least, yung hindi nila malalaman para malaman ko din. Kasi alam ko talaga, chef cook ka, di ba?
Hindi, oo.
Ay, ay, chef ka, di ba? So, ngayon, bulong mo rin sa akin yung mga sekreto mo para mas lalong sumarap.
No, ba- baka nga magkatulungan tayo kung may mga tips pa.
Huwag mo sabihin dito sa live kasi baka gayahin pa nila, maunahan pa ako.
<laughs> Sige, mga tips pwede tayo mag-share ng mga ganyan.
Okay, sige, sige, sige.
Oh, nasa nakakailang chicken inasal ka sa isang araw sa twenty-four hour na shift?
Hindi ko mabilang, nakailang ihaw ka ba?
Kilo. trentang manok o trentang kilo? Ah, thirty kilos na chicken na inasal.
Okay. Tapos, yung mga bati, ano mo na yan doon?
Okay.
Tapos, dito ko naman niluluto yung ating chicken.
Ah, ito yung ano. Ano siya, electric ano?
Electric na siya. Dati kasi kawakawali lang tayo, kaya na sobrang dami din ng, ng oh, consistent.
Okay. Mas consistent na to eh.
Kaya talagang uh, nag-provide talaga ako ng talagang prituan ng chicken para hindi din mahirapan yung tigaluto.
Oo. Ganda. Ang ganda. Si Jollibee nanginginig na.
<laughs> Kinakabahan na.
Tapos, dito naman natin niluluto yung ating mga sabaw dito.
Okay.
Kanin dito, ay kuya. Kanin, sabaw. So, dito lang siya.
Tapos yung mga yung mga lechon kawali at chicharon bulaklak,
Ah, di, hindi ko na siya ipapakita kasi medyo ano doon. Ah, oo, dito yan sa side.
nandito yon. Dito mo pinipwesto. So itong mga division na to, pinagawa mo na to nung lumipat ka dito.
Oo, kasi pinagawa ko na to kasi di ba dati sa kalsada lang tayo, binabas yung lutuan natin, wala daw sa lugar.
Yes.
So dito naman magpisto na kaya talaga nag-effort ako para gawin yung kitchen natin. Importante. Lagi alam ko, tatlo kami nito ay apat eh. May mga ganito.
Ah, sino ang mag-ano, maghahawak?
Mamaya na ako
Ayan. Ako din, parang nalimutan ko na nga ito laruin, pero nilalaro ko ito nung bata ako. Okay.
Hindi na?
Hahawak na.
Di ba ganito yun?
Isa lang. Dalawa.
Ah, paano ba? Paano ba yung Chinese garter?
Okay, okay. Nagkakagulo po kung paano laruin ang Chinese garter. Okay. Ha?
Baba mo.
Sa amin, pakilala sa amin. Okay, go!
Ah.
Yan. Napakadali lang pala nito.
Oh, wala, out ka na. Dapat, dapat, dapat kasi may, may, may ganito pa to eh, dati sa amin. Ayan.
ten twenty.
Ay, ganun ba yun?
ten twenty, paano yung ten twenty? Paano kaya? ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
Ayan! Ganun pala yun.
Sir, dito ka muna, sir, kasi may video kami dito, sir.
Ganon. Tapos, ganyan. Ay, paano?
twenty, thirty.
Ah. ten, twenty, thirty, forty, fifty. Wala yung mga bata.
Okay, tumbang preso naman.
O, tumbang preso naman, tumbang preso, oo.
Tumbang preso.
Yung lata, saan yung lata?
Ito.
Parang bumalik tayo sa pagkabata, no?
Ako, ako, ako.
Ito, meron tayong...
Ba't palaki ng palaki? Sa amin dati, mas maliit pa nga dito na lata eh.
Ayan.
Oh, nawawala na siya.
Grabe, sosyal naman ang tsinelas ko. Pang hotel. Okay.
Saan natin lalagay dito?
Oo. Ay, talo ako!
Asan bang bilog?
Talo ako kasi...
Ayan.
Mag-isa kayo ng same kayo ng
Hindi, okay na. Mayroon ako dito.
Oo, tingin.
Boss, it up.
Alam mo, hindi, hindi yan makakatumba. Gaan.
Bakit ang competitive mo?
Dapat ito.
Ay, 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 ay. Yan din sa akin, ha?
Ayan, ito, nakakapatay ko.
Kaya? Parang nag-practice na si Diwata.
Paano yan talo? Isa pa?
Isa pa, isa pa. Best of three.
Ay, yung malaki na daw. Malaki naman. Talo ka sa maliit eh.
Dito dapat.
Boss, bakit tumaigi?
Isa pa, isa pa, isa pa.
One last, one last.
Wala, wala na, wala na.
Galing talaga.
Los ka na los.
Okay, isang final round na ikot na lang tayo. Ikot na lang.